Hi, this is Pastor Joel from Anchored Life Ministry. And this is my wife, Judeline. And she is my co-teacher in the church. And she is also co-teacher in the ministry. At today, hindi po ako magtuturo, but kami po ay uh, maghahandog ng isang awitin para sa Panginoon. Isang uh, napakagandang awitin. And I believe sa song na ito ay uh, maraming uh, uh, makaka-relate sa bawat isa sa inyo. At ang aking asawa po ang kakanta at ako po ang tutugtog. So Mami, ano po yung uh, inyong uh, message about the song?
Amen. Praise God. Uh, ang uh, aking pong aawitin, ang title po nito ay Di Ka Nagkulang. So, uh, technically, parang ipinut into words ng awit na to yung uh, message ng Psalms twenty-three. Si Yahweh ang aking pastol. Siya ang ating good shepherd. So, makikita po dito sa uh, awit na ito kung papaanong regardless sa kahit anong situation, hindi nagkukulang ang ating Panginoon sa ating mga buhay. At higit sa lahat po, lagi natin siyang kasama. Siya yung ating dakilang pastol ng ating buhay na nagbibigay uh, ng kasapatan. Siya yung ating mana sa buhay na ito. Hallelujah. To God be the glory. Ikaw lang ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Ikaw lang ang sasambahin, paligid man ay madilim, Jesus. Kahit may suliranin man, lagi kang aawitan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging laan ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Ikaw lang ang sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus, kahit may suliranin man, lagi kang aawitan, ikaw lamang. Kahit kailan, di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging laan ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Panginoon, dakila katapat, isanalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo, walang pinipili ang puso mo. Panginoon, dakila katapat, isanalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo, walang pinipili ang puso mo. Kahit kailan, di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging Laan ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ko noon pa man, kahit kailan di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ko noon pa man. Inibig mo ko noon pa man. Inibig mo ko noon pa man.